Hindi ako na-scam din ni GCash to eh. Kaya tingnan mo tumatalikod siya. Ayaw niya humarap. Maraming alam talaga to. Ayan. Kaya pag may problema nga phone nyo, punta po kayo dito. Ito po yung kanyang store. Yan.
Siya.
Cellphone repair. Ayan. Hanapin nyo po to.
Bonnie.
Ayan. Sa tapat po ng El Torogi. Yan o, El Torogi. Ayan, mga cellphone dito. Ma luma na siya pero gagawin niyang bago yan. O, di ba?
Kaya talaga.
<laughs> Natatawa si ate, natatawa. Anong model ba yan, te?
X R.
<laughs> Tatawa ka pa, ha? Ayan, shoutout natin. Para masaya.
Vlogger pala si Sir.
Hmm. Shoutout mo na nanay mo, tatay mo. <laughs> Baka sumikat ka. Kasi ate habol din. <laughs> Shoutout sa pro- province mo, te.
Negros.
Ay, taga Negros. Dalaga si ano. Soltera. Soltera pa?
Ano yun?
Dalaga, soltera.
Yes.
Ah, kasi ang binata, soltero.
One on one.
Ah, sige. Ayan, tawa tuloy sila. Kaibigan ko ayaw humarap talaga. So sa lahat ng mga nawawalang cellphone, hanapin nyo lang to dito. Dito niya binabagsak lahat ng mga cellphone na nawawala. <laughs> Joke lang yun ha. Ano lang po ito, content lang. Para mapatawa kayo. Yung iPhone po kasi yan.
Okay na ako, Bonnie?
Yan o, iPhone yan. Hindi yan Con I ah.
Sabi mo kahapon na kamo, singilin ko lang five hundred.
<laughs>
Ano, magkano siningil mo?
Sabi mo kahapon, ano, sabihin ko sa kanya five hundred.
Oh, magkano? Baba naman, isang libo, amin yung two fifty. Hati kami. <laughs> So yan, kaibigan ko po, na-scam ng GCash to. Yan, na-scam, na-scam ng GCash to yan. Kaya huwag kayo magbe-verified. Ah, para hindi <laughs> ano. So yan, punta lang kayo dito ah, sa lugar ng Magallanes, Alpalan. So yan, dito po yung puntahan ng mga magagaling na gumawa ng cellphone.
Sana all.
Yan, sana oil. <laughs> Yan, tapos mayroon po dito ng Cebuana Lhuillier sa tabi lang. Yan. Pag wala kayong magawa, pasyal-pasyal kayo dito. Malamig dito. Sulit. Tapos kakain tayo si Jollibee. Kuya, kain ka na Jollibee. Ate ba, kuya?
Ate.
Ate, wag po. <laughs> Shout out sa ng probinsya mo, ate. Oh, taga Bacolod ka?
Bacolod.
Taga tingin ka?
Oo. Bago.
Oh, bago. Doon sa may maraming squatter. Bago, kabila.
Hindi.
Malapit sa pier, di ba? Kabila lang.
Banago yun.
Ah, Banago pala yan. Sorry, sorry, sorry. Banago pala yan, oh. Pero alam ko, di ba?
Yes po.
Oh, kasi taga ron ako eh.
Oo. Pero malayo pa yun sa amin.
Dugay-dugay pa. Dugay-dugay.
Doon kami sa bukid ngayon.
Oh, papunta sa bukid. Walang papel.
Yeah.
<laughs> Basta Ilongga?
<laughs> Ano ma?
Day! Day! Basta Ilongga?
Priska kag virgin.
Ay, gwapa.
Guwapa. <laughs>
Yan, bye-bye, shoutout sa inyo lahat ha. Punta kayo dito kay sir. Yan, imbitahan niya kayo pag wala kayong magawa ha.